Based on the study, ninety-eight percent ng mga Pinoy na nagre-retire ay broke. Ito ay two percent lang talaga yung nagiging comfortable. Siyempre, ayaw naman natin mapabilang sa forty-five percent na umaasa sa mga relatives, sa mga anak. And siyempre, ayaw din natin dun sa twenty-three percent na kailangan pala magtrabaho kahit matanda na kasi walang ipon. Kaya importante, ngayon pa lang nakakapag-ipon tayo at mas maganda kung marunong tayo mag-invest. Halimbawa na lang, kung nakakapag-ipon ka at natuto ka mag-invest ng three thousand per month, nagawa mo ito with twenty years, meron kang three million after twenty years. And kung sa by the time na nagre-retire ka na, meron kang three million, kung kumikita to ng ten percent, ito yung tinatawag na passive income or money working for you na three hundred thousand per year or twenty-five thousand per month. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.